Hello everyone!
Hello.
Sakay ko natin na Irene!
Oo, nasiraan ang Irene. Nasiraan sila ng tricycle. Diba? Good vibes!
Da kape.
Perfect.
Mister June.
You want co- you want coffee?
Nakape na. Yeah, what I do not have.
Go! Marami kong coffee ang lalaki. Good morning, boys! You greet! Ang ganda ni Miss J! Perfect!
Hi! Good morning!
Ang matalinong ano, Miss Geraldine.
Hi, guys!
Perfect! Baka naiki mo, baray ka.
May isang ako, may isang kami man di Giant.
Miss ka, Sergio. Hello! Aray ko.
Oo, siya lang lang na sa agad iyo na to si siya.
Hindi mo.
Hello, sir. Good morning.
Pamdiyan pala mo na nagbukiwat niya. Ah, lalong-lalo na si Makmak. You kiss, you kiss.
Hello everybody!
At dito na rin. <laughs>
Ah, kukunin ko to.
Junko.
Hilahin ko ito magtuturo kay yung
Jungkook?
Junko.
mga Cuadro Marias ng computer, sir. Ah, please, I love
Marjo.
Service.
you.
Yes, true sir.
Sabi kay P B Love, super, super bait. Diyos ko. Super bait. Lalo sa pagkain. Diyos ko.
Dagi no interview na sir napanglaw dagaya mo lang dati.
Oo, from ano siya, mababa rin na pinanggalingan. Kaya, ang dami niyang ano ngayon, si businesswoman siya ngayon.
Dagi mo yak na interview na di.
Pero simple lang siya, wala kang makitang ano, wala kang makitang alahas na ano, di ba?
Buwan ako may burburloloy na na.
Simple lang. Pero wag kapag lumabas yan, kainin mo lahat.
Han pa nga naka-make up. Dati ka na.
Eh, swerte ang mga batang yan.
Naan pa nga naka naka-make up, nakabado ti pagli pang
Magpabili ng maraming pagkain, pero titikim lang, pakakain ng mga tao. Grabe. Magpalaro kahapon. Winner ako! one thousand pesos, ses! <laughs> Game! Diyos ko. Amin kami na nagkakagrupo kami, daraprap ni Manang ko, anak na nangabak di grupo mi. O di, sold. Uh, silang nakikita kong ganun na may kaya.
ay, wala ko.
Kaya sana pagpalain mo pa, Lord, si P B Love.
Ay. Thank you.
I love you.
Naka-responsible ni Jeffrey.
Ang Partner Game.
Sir, nalilong ko, sir.
How much? Anim. So, this time naman magkakasama tatlong Marias, ang aking scholars, at si Vince. Yan, dito sa masarap na empanada ni Aling Mirna.
Empanada!
Si Aling Mirna ay talagang follower ni Sir Paul ng Pugong Byahero. Kaya kilalang kilala niya si Miss Irene.
Ala, uy, ala, apay, apay, itamot Martin, pinagkuha mo.
Ikaw man isodan. Go!
Sir! Sir, gusto ko, sir. Sir, I mean, sir.
Hello! Hi! Biyaheng pag ay, Pugong Byahero.
Wala, wala niya ti cake.
Adati, sir.
Okay, let's wait for the girls. Ano bang pwede dyan na kainin? Bagay dapat isaba.
Sige, sir.
Ah, ah, wala, walang drinks?
Malakan na kami.
Oh, there, Vince! Come here! Where are the two girls? Dinagas mo yung soda? Okay. You come here. Hintayin natin sila. Oh, Romnick is coming faster. Romnick!
Yes.
Oh, upo. Upo. Let's wait for the girls. Osman. Okay. Goodbye! Here. You type? Perfect. Bongga. Where are the girls? Ang mga anak natin. Where are you girls? Ipos man. Ipos man.
Ay, uy, shut up, shut up. Ilang pa rin, tali mo.
Shout out mo si Justin.
Prepare mo na. Prepare mo na para surprise. Oh, matitikman mong panalo ko kahapon. one thousand pesos eh.
Ay, yan, batay.
Yes, sa games. Kawawa ka, bugbugay yung kay ni Marjorie. Kami ni Erna panalo. Yung makakasa...
Buti kayo, nanalo kayo eh. Buti na lang si Raprap. Mas mabuti na lang talaga si Raprap.
Lalo, kutsara, Diyos ko, hirap. Si Mother Ethel. Diyos ko. Mm. So, saan yung dalawa?
Nasa dancer na eh.
Oh, diyan, diyan, diyan. Sa, where are they? Where are they? Sina Marjorie?
Oh my God.
Where? Hoy! Girls!
Saan ba?
Come siya! Come, dali na! Come, dali! Hindi masarap ang pagkain dito. Dali, dali, come. Okay. Kawawa naman si Irene. These girl, mga bo, mga loser.
Ay, ito, nanalo na, nanalo kahapon ko eh.
Come here. Come. Oh, hindi na kayo lahat.
Mahihiyain ko.
Oh, girls, come siya.
Ino ko
Uh, come siya, come siya. Halika na. Come, halika dito, Romnick. Oh, andito si Romnick, yung scores ko. Halika, Cryson. Oh, halika na si Erna. Meet Erna, yung bagong, bagong scholar. Si Vince yung unang tinulungan ng B B team. Yan, yan. Okay, magkakasama ang anim. Okay, come on, let's G. Dito kayo, nanalo kami ni Erna ng tig one thousand pesos. Come, get.
Dapat, dapat din tayo na, ano, nag-ano din si Erna, naglibre din sa akin.
Okay, it's okay. Come, come, gets, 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 mga anak. Go!
Wala mo na.
Mga naman. Okay, go, girls.
Thank you, Tay.
Okay, come, hindi kami, come. Hindi ko kayo taga-amo eh. Upo kayo dito, mag-usap kayo. Oh. Then, here. Okay, mahihain pa itong maliit na bata, yung bunso natin. Come here. Ay, may, may ano dito, sinong wala? Girl, Marjorie.
Marjorie.
Go. Ah, try nyo to. This one also.
Ito ate oh.
Mm.
Hmm?
Oh.
Ay, si ano, si...
Oh, oh, come on.
Isa na lang, ano, ano, ano,
Mm.
ano, masarap yan.
Oh, Romnick, huwag kang mahiya.
Tikman mo, wala sa dagat.
Sino pa ang wala? Masarap ito. Try this one. Where's the other one? Ah, ang mahiyain yung batang yon. Yan.
Diba? Good vibes. Perfect. Oh, dito pa. Oh. Ito naman. Ito. Oh. Oh, bigay ni na Irene at Badiday kaninang umaga. <laughs> Coffee! Perfect! Good vibes. Okay, cut mo. Cut mo man cut mo. Cut. Magbibigay po tayo ng kunting pangaral, ha, sa ating mga anak. Wala kasi yung isa kasi may, may una siyang ano, may klase si Bryson. O, di kayo rito. Ah, friend, magkakaibigan kayo lahat, ha. Si Erna yung bago. Yan. Classmate kayo? O, dapat magkakilala kayo, magturuan kayo. O, dito, this is, bago tayo mag, ano, advice ko sa inyo, ha. Mag-aral kayong lahat, ha. O kayo, mga scholars kayo, dating scholar, pero inaalalayan ko pa rin si Bin. Sa mga nagtatanong kay Bin, mag-hi ka, Bin! Oh, hi! At ang bago dito, ang Batang Tindero. Yan, tingnan niyo si siyang pangalan niyo, Romnick. Pero mas maganda yung Saido. Okay, antabayanan niyo po ang buhay ni Saido at ang kanyang niya, pakikipanayam sa mga ano, Tres Marias. Dapat mag-friends kayo, ha? Kay kaibigan. Ikaw ang nanay-nanay.
Yes po, tay.
Ikaw ang maharida ka. Ako ang overall na tatay, nanay, ate, kuya, and everybody. So let's eat. Come on, come on. Oo, picture. Okay. Picture, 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 picture. Post mo, post mo, post. Okay, picture tayo. Ayan, picture. Atak tayo na lang po. Picture tayo. Ready? Uwian na na po sa first day ng second week ng ating Tres Marias dito sa Western Abra National High School. Wala po ngayon si Kuya Totoy Kaula, kaya walang sasakyan ang tatlong Marias. Nasaan kaya sila? Para maghanap ako ng sasakyan nila. Hi, I love you today. Diba? Tatlo.
Girl! Wala si Totoy! Ako ngayon ang driver. Ayun, malayo pa lang nakikita na ang kaluluwa ni Irene. <laughs> Ano yun ang kaluluwa niya? Ayan. Parang nawawalang kaluluwa. Oh. Oh. Miss Irene, you are here. For ano sira? Perfect. Oh. Oh, it's okay. Hintayin lang natin. Wala si Kuya Totoy pero kuha ko ng ano, ng sasakyan ninyo. Ako nang bahala. <laughs> Masyado kasing marami ang ano, karga.
Wala pa si Kuya to eh.
Wala, wala. Eh, kasi sira raw yung ano. Saka nasa Bangued pa sila, hintay, ano. What's your day?
Okay lang.
Okay. Hindi okay lang. Hindi yung okay lang, dapat okay, okay.
Maganda. Okay na okay.
Ganun. Pag okay lang, pag sinabi mo okay lang, parang wala lang, walang mangya, naganap na ano, bonggang-bongga. So but this time, may isa lang akong ipapakiusap sa inyo mga anak. Pag uwi ninyo, pag nandun na si P B Love, o kaya pag wala pa si P B Love, pag dumating, isang advice ko lang sa inyo, itong gagawin nyo, kahit ngayon lang sa buhay niyo, ha? Ito ang turo ng tatay nyo, gawin at gawin ninyo. Ah, yung basta parang na-miss nyo siya ng, parang di kayo nagkita ng five years. Anong feeling mo pag di kayo nagkita ng five years ni P B Love? Malungkot, yun. So yung parang na-miss mo siya, ha? Yung gawin niyo, magmano kayo. Yun ang ibalik niyo, ha? Magmamano kayo kahit saan lahat. And then, embrace nyo siya. Ha? Ay, parang ano kasi, kanina nangyari. Kasi, may accident. Pero, may accident kaninang nangyari sa kanila, sa La Union. Pero, ano, yeah, pero, uh, na-accident daw yung ano nila, yung sasakyan nila. Pero, uh, sa awa ng kanina raw, uh, tina, nang tinawag sa akin ni Totoy ay umiyak ako. Pero, sa awa ng Diyos, ano, may, uh, they are okay. So, kinumusta ko sila, ha? So, okay, at least okay. Hindi, at least okay sila. Ha? Hindi, okay na sila. It's okay na sila. So, siguro, uh, hindi, hindi, hindi. Still blessing pa rin, ha? <laughs> Hindi. Pero she's okay. Okay talaga. Nag-message siya sa akin. Hindi, walang nangyari. Siyempre, pag may nangyari sa kanya, i-pray natin na uh, she's good always. Uh, yung health, uh, yun. So, I, that's an eye-opener sa inyo mga anak, ha? Pagdating ninyo, makita nyo talaga na mahal, na mahal, na mahal ninyo. Okay? <laughs> Diba? <laughs> Pero okay na. Still, okay. Let's make...
May nangyari pala sa kanila.
Oo, hindi, hindi ko lang sinabi sa inyo kanina kasi siyempre accident.
Sana okay lang sila.
Kaya gaya ng sinabi ko nung nag-vlog ako ng isa, kahit na gaano ka pa ano sa daan, depende naman sa yung mga nasa daan, diba? Kahit na gaano ka pa ano, kasi may mga talagang nagdradrive, hindi nila alam yung rules. At saka pag accident, accident, may accident happen in this expected moment. Uh, pray natin siya palagi na she's okay talaga siya. Siyempre, na ano lang ako eh. Alam niyo naman, mahal na mahal natin si Bibi Love. Ha? Kaya, yun, magagawin ko. Then, sorpresahan nyo na lang. So, from now on, pag dumatating kayo, ibalik nyo yung ugaling magmano. Ikaw, magmano ka sa mama mo, ha? Kayo, kung sino hindi mama kami, si Bibi Love. Balik niyo yung love. Kasi yun ang talagang kinakailangan niyo. Yun lang ang maaari nating gawin sa lahat ng mga kabutihan niya, sa lahat ng mga sakripisyo niya. Okay? Love begets love. Yun, ha? Yun. Embracing niyo siya, and then, may time kayo, massage-massage niyo. Pagdating niya, ganun. Hindi niyo lang alam kung gaano niya kayo kamahal. Pwede lang yung kamay niya pakain niya sa inyo, kung pwede lang bigay niya pati ang buhay niya sa inyo. So, alalahanin niyo yan habang buhay, ha? So, kayo, kaya since nandito kayo, gawin niyo lahat ng makakaya niyo, ha? So, I hope na may natutunan kayo sa mga pangaral ni tatay, ha? So, lalo, lalo na sa'yo, pangaralan mo sila, di ba? And then sa'yo, ito pabago-bago, ha? Magmahalan kayo always, di ba? So, let's make life na worth it. Para worth it ang pag-stay. Okay?
Okay, nung sinabi ko, girl. Yan na naman po ang mga kaganapan ang inyong natunghayan sa buhay ng ating munting maestro dito sa probinsya ng Abra at sa kanyang patuloy na pagsusubaybay sa buhay ng ating Cuatro Marias. Sa lahat po ng subscribers natin na patuloy pong sumusubaybay dito sa Pilipinas at sa ibang bansa, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless all of you. Gusto ko na namang pasalamatan ang ating mahal na mahal na P B Love. Please support her channel. And also Kuya Totoy's Vlog, Tears to the Explorer, and Mother Ethel. And of course, Munting Maestro, Maestro Jon na nagsasabing, I love you today, tomorrow, and forever!